Bago simulan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa isang taimtim at malalim na panalangin ng pasasalamat, kapatawaran at pagpapala. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Ama sa Langit, sa katahimikan ng umagang ito, ako po'y lumalapit sa inyo ng buong pagpapakumbaba. Inaamin ko, Panginoon, na wala akong kakayahang harapin ang bagong araw na ito kung wala kayo sa aking piling. Ako po'y nananabik sa inyong presensya at nananalig sa inyong awa. Panginoong Diyos, nagpapakumbaba akong lumalapit sa inyo. Patawarin ninyo ako sa aking mga kasalanan, sa mga salitang nasambit ko na hindi kaaya-aya, sa mga gawaing nakasakit sa inyo at sa kapwa, at sa mga pagkakataong hindi ako naging tapat sa inyong kalooban. Nilalapit ko sa inyo ang aking puso, wasak, madungis, makasalanan. Hugasan ninyo ako ng iyong banal na dugo, O Jesus. Linisin ninyo ako't gawing karapat-dapat sa inyong paningin. Aking inaamin ang aking mga pagkukulang sa pananalangin, sa pagtulong sa kapwa, sa pagsunod sa inyong salita. Sa bawat pag-amin ko, Panginoon, hinihiling ko ang iyong habag. Salamat po, Panginoon, dahil Ikaw ay tapat at makatarungan upang magpatawad. Inyong ipinangako sa 1 Juan 1:9 na kung kami nagpapahayag ng aming mga kasalanan, kayo'y tapat upang kami patawarin at linisin sa lahat ng kalikuan. Panghawakan ko nawa ang inyong pangakong ito. Ngayon pong umaga, O Diyos ng langit at lupa, itinataas ko ang buong araw ko sa inyo. Basbasan ninyo ang bawat hakbang ko. Gawin ninyo akong daluyan ng pagpapala sa aking pamilya, sa aking trabaho, sa mga taong makakasalamuha ko. Ipadama mo, O Diyos, ang iyong presensya sa lahat ng aking gagawin. Ilayo mo ako sa tukso at kasamaan. Iligtas mo ako sa kapahamakan at sa mga taong may masamang intensyon. Gawin mong matatag ang aking puso, matuwid ang aking landas at payapa ang aking isipan. Panginoon, buksan mo ang pintuan ng langit at buhusan mo ako ng iyong biyaya. Ipadama mo sa akin ang pag-ibig mong walang hanggan. Nais kong ang bawat kilos at salita ko ngayong araw ay maging mabangong handog sa iyo. Panginoon, hinihiling ko rin ang iyong kapatawaran at pagpapala para sa aking buong pamilya. Hipuin mo ang puso ng bawat isa sa amin. Pagkaisahin mo kami sa pananampalataya, pag-ibig at kapayapaan. Ipagkaloob mo ang kasagutan sa mga dalangin ng bawat isa. Ilayo mo kami sa anumang sakuna, sakit at kapighatian. Ipinapanalangin ko rin ang mga taong nasaktan ko at mga taong nakasakit sa akin. Turuan mo akong magpatawad ng buong puso gaya ng pagpapatawad mo sa akin. Hipuin mo silang lahat at ilapit sa inyong pag-ibig.
Ama, dalhin mo ako sa landas ng tagumpay, hindi ayon sa takbo ng mundo, kundi ayon sa iyong kalooban. Palakasin mo ang aking loob kapag ako'y napanghihinaan. Bigyan mo ako ng lakas upang bumangon sa bawat pagkadapa. At sa bawat tagumpay, itutok mo ang aking paningin sa iyo at hindi sa aking sarili. Salamat po, O Diyos, sa bagong umagang ito. Salamat sa panibagong hininga ng buhay. Salamat sa inyong awa at biyayang walang hanggan. Sa inyo ko itinataas ang lahat ng papuri at pasasalamat. Samahan mo po ako sa buong araw na ito. Gamitin mo ako bilang liwanag sa mundo. Naway maging mabunga ang araw ko at makapagbigay ako ng kapayapaan at kagalakan sa iba. Sa iyo ko inilalagak ang lahat ng aking plano, panalangin, at pangarap. Mangyari nawa ang iyong kalooban. Sa ngalan ni Jesus, aking tagapagligtas, ito ang aking taimtim na panalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.